Hi guys! For this video, i-share ko po sa inyo kung paano magbayad ng Home Credit gamit ng ating Gcash. Kung gusto mong malaman, just keep on watching.
So guys, punta po tayo sa ating Gcash. I-open lang po natin. Pag na-open po natin, pindutin po natin tong bills. Pagkapindot po natin ng bills, mapupunta po tayo dito. Then, click po natin yung loans. Pagdating po dito, i-search lang po natin yung Home Credit. Ayan. Dito po sa taas, ito po yung amount ng kung magkano yung babayaran mo sa Home Credit. Tapos, dito naman po sa contact number, contract number, yun po yung ibibigay ni Home Credit na 10-digit number na yun po yung ilalagay nyo. Dapat po meron po kayong copy nun. Pero kadalasan naman po talagang pag nag-home credit kayo, binibigay naman po talaga nila yan. Dito po sa number nyo ilalagay nyo dyan. Tapos, dito sa email, yung email nyo ang ilalagay nyo. Tapos, pag natapos po niyan, i-next nyo na po. Tapos, yun na po yun. Okay na po. Pag na-next nyo na po yun, mag-a-appear na po yun. Ito po ng ano, ito po yung ano nila, 24 hours. Pero minsan po kasi, ano lang naman, minutes lang naman, nagsisend ka agad kay Google, kay Gmail ng notification dun sa ano, yung bills nyo. Yun na po. Thank you! Salamat po sa panonood.